Saludo po ako sa inyo at sana po mag-ingat kayo at uh, nandito kami para magdasal sa inyo at magsuporta. Thank you so much.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Yeah. See you po ulit. Alright? So, mga kababayan, uh, nakakalungkot. You know? Nakita ninyo, narinig ninyo si uh, Agent Morales, pinagtulungan, tumayo, gustong bastusin. Binara, binribe, ay, subukang i-arreglo, i-bribe. Nakita niyo sa C C T V. Pero hindi po siya nagpatinag, tumayo siya sa katotohanan. So, I believe, naniniwala ako na ang taong bayan lalo pang magtatayo sa likod niya. At wag po nating, uh, wag nating bibitawan itong issue na ito. Doon sa mga nagpapadala ng inyong tulong, maraming salamat po na sa inyong pinaparating na tulong. Pero sa dami ng mga messages ko na hindi ko na kinakaya, dahil ang dami din po mga reklamo, mga issue, gusto ko po sana doon sa mga gustong tumulong kay J M, uh, dito po kayo mag, mag-email po kayo ng diretso sa kanya. Ayan po yung kanyang email. Agent Jonathan Morales at gmail dot com. Diretso po niya kayo masasagot, yung mga nagpapahatid ng tulong, yung mga nag-i-email sa akin, yung sa email ko, tat, you know, bibigyan ko pa rin kayo ng information, pero mas mabuti, diretso po yung tulong niyo sa kanya. Uh, mga kababayan, actually, hindi niya to alam. Okay, may interview lang siya. Gusto kong sabihin dito, huwag kayong umalis. Nakarating sa akin na sa May twenty, okay, paplano siyang arestuhin sa papaanong paraan. Pinapa-confirm pa natin to, okay? Pinapa-confirm pa natin to, pero kailangan niyong malaman, meron daw, okay, allegedly, ayon sa ating informante, na final na cyber libel case kay Agent Morales. I-verify ko, pero bakit kailangan ko itong sabihin sa inyo? Dahil ang plano ng bangag na gobyernong ito, no, pwede sumigaw, nasa office pala ako ngayon. Okay? Mga palangga. Ang plano ng bangag na gobyernong ito ay hindi nila ipapatuloy ang eh, si Morales sa susunod na hearing. So nagtanim sila, nagfabricate sila, allegedly, ng cyber libel case. Para pagpasok ni Morales sa Senado, dadamputin siya. Alam nyo yan. Pwede pong mangyari, pwedeng hindi. Pero ayon sa ating informante, Maharlika, kailangan mong sabihin sa taong bayan. Dahil hindi nga Na tagumpay si Jinggoy Estrada, si Escudero, si uh, Zubiri, you know, hindi sila nagtagumpay na pigilan si Senator Bato na stop na yung succeeding hearing. So ang kanilang evil plan, may tatlong kaso, no, na tatlong kaso, merong silang final na bago, yung cyber libel, estafa, at tatlong tao daw ang nag-file ng case. Ngayon, bago ito. Yung cyber libel, two weeks ago lang daw final. So, tinanong ko si, ano, si, I think tinanong ko si Jonathan Morales, no, kanina, si sir, kanina, kung, na, kung may natanggap pa siya. Ang sabi, ayoko lang kasi sirain yung moment niya, no, sa interview. Sabi ko, sir, may natanggap ba kayong, ano, uh, warrant, uh, sa, subpoena o anything na document dito sa cyber libel? Wala siyang kaalam-alam. Ngayon, sabi ko sa kanya, sige, let's talk about that. Mag-live na tayo kasi wala na tayong oras. Okay. So, gusto kong sabihin, may nakarating po na may di umanong fabricated cyber libel case. Ang sabi nga po sa akin ng informante, Miss Maharlika, paghandain mo si Morales ng one hundred twenty thousand, one hundred twenty thousand pesos ba? Kasi yung, yung piyansa daw sa cyber libel case is forty thousand dyan sa Pilipinas. forty thousand pesos plus dun sa dalawang case, basta total of one hundred twenty thousand. Ang sabi sa akin, kung may mga kakilalang abogado na tutulong kay Morales, paalertuhin niya na bago pa siya pumunta dun sa Senate. Ready na para kung ano yung mga legal ano nila, kung mayroon na siyang warrant of arrest na hindi niya alam, makapagpiyansa agad siya, then may abogado siya na tutulong sa kanya. Mga palangga, sinasabi ko to na baka sakaling hindi nila ituloy ito. Pero ngayon, alam nyo na. Hindi pa po ito alam ni Agent Morales itong mga sinasabi ko. Ang tanong ko lang sa kanya, na may ala-, alam mo ba na nas-, napailan ka ng cyber libel case o may dumating po ba sa inyo? Ang sabi niya, wala. So, ito yung plano. O plano o nagawa na. Tandaan nyo, May twenty ang next hearing. So, ayon sa ating informante, dahil hindi nagtagumpay ang jutang gini ng bangag na gobyernong ito, ay nag-file ng cyber libel. Remember, ito din yung ginawa nila sa akin. Nag-file ng cyber libel case, di ba? Si Taerna, katuwang si Liza Araneta Marcos, at nag-fabricate ng address ko, kaya sila nakapag-issue ng warrant of arrest. This is very Liza Araneta, Budol Bangag.
Ngayon, alam nyo na, bayan. We are tw- almost twenty-three thousand live viewers across social media now. Ito po ang plano ng jutang jili ng bangag na gobyernong ito. Ipapadampot si Morales sa May twenty. Okay? We are praying. Okay. We are praying, mga palangga, hindi ko makontrol yung boses ko, galit ako eh. Okay? We are praying, mga palangga, na hindi nila gagawin to. Pero ayon sa informante, na-file na ang cyber libel. Hindi alam kung sino, walang natanggap si Jonathan Morales. So, bakit siya papailan ng cyber libel two weeks ago kung ito ay totoo? Bakit siya ipapadampot doon sa Senado kung walang weight, walang kwenta, o siya ay jukebox or what? Kung walang saysay yung kanyang mga, yung kanyang testimonya at pag, pag-amin na siya ay pumirma, bakit gusto siyang gipitin ng gobyernong ito? Bakit? Mga kababayan, uulitin ko. Ito po ay si Jonathan Morales ay la, inyong representante. Ito ginagawa sa kanya. Pwedeng gawin sa bawat Pilipino. Ito yung grabing paghaharas, paggigipit ng gobyernong ito. Tandaan ninyo, kailangan niya ng suporta. Kaya sabi ko uh, sa sarili ko, hindi natin iiwanan si Sir. Sa lahat ng paggigipit, since na pumasok siya sa gobyerno, na supposedly gobyerno ang tutulong sa kanya, narinig niyo. Ganun pala ang kalakaran sa P D E A, sa ibang mga ahenta, uh, ahensya ng gobyerno, na kahit hindi ka naka-witness ng isang krimen o naka, you know, pipilitin ka o tuturo ka na lang kahit nasa loob ka ng, kahit nasa bahay mo, tatawagan ko, magtestimonya ka dito na kunyari na witness mo na ito si ganito, ganyan, nagpupulburon, da, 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 da. Oh, you know? Dahil ito'y, ka, gaano kalungkot kung ikaw, isa sa kapatid mo, asawa mo, anak mo, ang magiging biktima na nakatayo lang sa corner. Biglang dadamputin kasi itong agent na P D E A gusto niyang magkaroon siya ng accomplishment o ng record na nakahuli siya. Kahit yung hinuhuli niya, ah, ah, inosente. Ngayon, naintindihan na natin kung bakit ayaw si, ayaw nilang pagsalitain si Jonathan. Bakit lahat sila pinagtutulungan halos? Bakit nila ginagang up kapag nagsasalita na, ayaw, mamaya ka na or aagawin ni Jinggoy ang mikropono, i-intimidate. We have to protect Jonathan Morales. So yun ang sabi sa akin, Miss Maricar, kapag handain mo siya ng pangpiyansa.
Sinasabi namin to sa'yo kasi nakikinig, may, naki, may nakikinig ang taong bayan sa iyo. So narinig nyo na mga kababayan. Oh my God. Gusto nyo ba ipagpatuloy yung ganitong klaseng bangag na gobyerno magsimula sa may isog paghaharap ng mga truck, ng mga traktora, panggigipit kay Glenn Chong, disbarment, pag-try paggigipit kay Maharlika, ipapagurgur ako, death threats. Nasaan ang pagbangon? Ang bumabangon ang mga jijimonyo. Ang bumabangon ang mga bangag. Ito po ang gusto nilang gawin kay Jonathan Morales. Huhulihin nila sa May twenty. Na dapat hindi mangyari to. At dapat nandoon tayo kung, uh, nando, kung malapit kayo doon sa lugar na yun, dapat susuportahan natin siya. Ito ang plano ni Liza Araneta Marcos kay Bangag at ni Bangag. Dahil gusto nilang hindi na magsalita si Jonathan Morales kasi damage na damage na daw si Kuting. Eh, akala ko ba jukebox siya? Akala ko ba walang saysay ito? Bakit itong pangaharas, panggigipit ang ginagawa nila? Kasi na-expose na mismo sa C T C T V na si Liza Marcos at si Marcos Junior, kahit hindi siya pinangalanan doon, at itim si Kumar, ay mag-aaregluhin siya para hindi siya magsalita si Jonathan. At sabi nga niya kanina, narinig ninyo na kahit pas, pa U S visa, hingiin niya lang, pero pinili niya ang magsabi ng totoo. Ayaw niyang, kumbaga hindi siya pumayag na siya ay bayaran o aregluhin. Hindi siya pumayag na siya ay, nung pa-joke niya na papanalunin sa loto. Dahil lang, you know, nanindigan siya. Nakita niyo naman, di na, hindi ko na palangga siguro kailangan pang paulit-ulitin dahil na-witness na yung C C T V na unang nilabas na sa channel ko. Ang sabi A I, deepfake, ito ay gawa-gawa ko lang. Umamin na yung dalawa dun sa C C T V. I hope, mga kababayan, I hope magbuklod, maggumising kayo, magsalita kayo, men and women in uniform sa mga kawin ng kawani ng gobyerno. Alam niyo po kung ano ang totoo. Mismo kayo mga kapulisan, mga kasundaluhan, nakakaranas ng panggigipit ng gobyernong ito. Nung kayo ay inisyuhan ng memorandum na bawal gumamit ng cellphone. Tinanggal nila ang karapatan ninyo na makausap ang inyong mga mahal sa buhay habang nasa uh, trabaho kayo, na wala din naman kayo busy, na makapag-text kayo, anak, kumusta ka man dyan, sweetheart, ganito, ganyan, ganun, ganun. Diba? Na-witness ninyo, naranasan ninyo, men and women in uniform, nung kayo ay pinuwersa na magpalit ng inyong Facebook profile nang ilagay ay Bagong Pilipinas.
Coercion niya. It's the same thing na sinabi ni Jonathan uh, Morales na siya ay pinilit na maging affiant o mag-testify, magtestigo doon sa taong wala namang kasalanan na hanggang ngayon ay nagsuspend siya ng panahon na umattend sa mga hearing-hearing doon sa false testimony na ina, na pilit na sinisira ni Jinggoy Estrada at yung mga resource person doon na mga kasabwat ni Liza Araneta Marcos. Mga palangga, uh, nakakalungkot. But anyway, kailangan nating labanan ito. Uh, ayan po yung email ni Agent Morales. Kung gusto niyo silang siya tulungan, mag-email lang kayo. Pero abangan ninyo, maaga pa kasi dito sa California, abangan ninyo, magkakaroon tayo ng live Pulburon Test Challenge. Kanina galing ako ng pharmacy, bumili ako ng dalawang test kits. Okay, isang para sa Coca-Cola, isa doon sa seven kinds of Drogain. Okay? We will do it live. Okay? So, yun na lang muna. Maraming maraming salamat sa twenty-two thousand live viewers. Please share and uh, suportahan natin si Sir Agent Morales.